Mapapalunok laway ka nga agad kapag ganito ang ibubungad. At kahit maulan at malamig ang panahon, ay pagpapawisan ka sa hain namin ngayon. Kaya't sa bidyong ito, tara't samahan nyo kami na matakam at pagpawisan dito pa rin sa probinsya ng Masbate. At ngayon nga po ay magluluto tayo ng tinulang buong manok at saka ginataang manok na din. Kaya kukunin natin yung mga sariwang-sariwang sangkap para sa mga lulutuin natin. Ang siling haba nga po at ang sariwang papaya, samahan pa natin ng pampatanggal langsa na sangig ay perfect na perfect para sa native na tinulang manok at ginataang manok. At syempre huwag kalilimutan ang sibuyas na dahonan. At para mas lalong sumarap ay lagyan din natin ng tanglad na magbibigay aroma sa ating lulutuing manok. Kayo mga idol, pamilyar ba kayo sa ganitong putahe? Paano nyo ba niluluto ang ganitong tinulang manok at ginataang manok sa inyong probinsya? Pa-comment naman sa baba para malaman ko kung hanggang saan nakarating ang bidyong ito. At huwag na rin kalimutan na pindutin ang heart button at pa-share naman ng aming video bilang suporta at para patuloy kami makagawa ng iba pang mga video. At kung hindi ka pa nga po nakapag-follow sa aming page ay pa-follow naman ng Ampel Adventure, Nyuko TV at Donski Rojas. At matapos nga po na maihanda ang lahat ng sangkap na ating gagamitin, ay sisimulan na natin ang pagluluto ng ating tinulang buong manok at ginataang native na manok. At shoutout nga pala sa lahat ng mga solid followers ko na patuloy na nagsishare at nagre-react sa aking mga video. At shoutout na rin sa lahat ng mga vlogger dito sa probinsya ng Masbate, sa Ticao at sa Burias. At matapos nga ang mahabang paghihintay, tara na at umpisahan na natin yung pinakamasayang parte ng ating pagluluto.
Yeah. So yun, let's eat na mga idol. Meron tayong binilog na native chicken at meron ding ginataan na native chicken.
Yes, man.
So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, please subscribe at i-hit nyo na rin ang notification button. Boss Ampel Vlogs,
Nyuko TV,
Dongski Rojas.
Tara, manalangin muna tayo. Mamaya na yung attack.
Amen. Attack!
At maraming maraming salamat nga sa inyong panunood. Huwag kalimutan na pindutin ang heart button at pa-share na rin ng videong ito. At kung hindi ka pa nga po nakapag-follow, ay pa-follow na rin ng aming page, Ampil Adventure, Donski Rojas, at syempre ang inyong lingkod, Nyuko TV. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood. At hanggang sa susunod nga sa kakaiba na namang putahe na ating pagsasamahan. Maraming maraming salamat. Dito pa rin syempre sa probinsya ng Masbate.
Pabango na tanglad.
Pareho masarap. Ito.
At syempre sa mga subscriber natin dyan, sa mga magsusubscribe, don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video namin na ilalabas.
Tama.
The best.
Panalo.
Hindi kayo mahuhuli kapag click nyo yung notification bell.
Tama yun.